Guys, tingnan nyo. May tubig. Tapos medyo naambon-ambon na naman. Kasik-kasik. Ano maigi. Na, yung ano, yung mga langit. Nakaano ito? Makulimlim na makulimlim. Yung mga bahay. Oh, tingnan nyo. Yung mga ano dito. Kaya yung mga sarabol na papamigay ko. Pero naambon na naman. Oh. Ngayon, October 19 ngayon. Yan. Alas 3 na ng hapon. Hapon. Tingnan nyo. Ang halaman. Basang-basa. Ewan ng... Ngayon ay may kuryente na rito sa may amin. Sa labas. Ayan. May ano na rin dito. May kalsada. Papakita ko sa inyo likod. Kalamansi tayo. May halaman ko. Ulan, no? Tingnan nyo. Kulimlim na naman ang langit. Ayan kung makita niyo. Ulan to dahil may bagyo. Putik na naman, sak na sak, maputik na sa linang. Tingnan niyo itong mga tubig. Ulan na naman, no? Kung nakikita nyo, yan. May ambon na. Magbibideo ulit tayo na next. Sobrang, sobrang lakas ng ulan. Ito yun, makikita nyo.